Totoo nga bang pwedeng mawala ng pandinig o mabingi ang isang tao dahil sa pakikinig ng malalakas na music? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Bingi ka na ba? Ang pakikinig daw ng sobrang lakas ng music ang isa sa mga dahilan kung bakit ka nabibingi? Tara, let's prove it! Common sa mga dahilan ng pagkabingi ayon sa healthline dot com ay ang pagkaka-expose sa malalakas na tunog via speaker o earphone, pagkakaroon ng sira sa nerves ng tainga, nakaharang na tutuli o foreign body. Dagdag pa sa mayo clinic dot org na ang tinnitus ay ang persepsyon ng tunog na walang external source, kaya hindi ito naririnig ng ibang tao. Ang tinnitus ay karaniwang inilalarawan bilang isang ringing sound, ngunit ang ilang mga tao ay nakakarinig ng iba pang mga uri ng tunog tulad ng dagundong o buzzing. Bukod dito, isinaad din sa World Health Organization o W H O na maaaring dulot ng hereditary inborn problem. Gayon din, posibleng ito ay dahil sa presbycusis o ang paghina ng pandinig habang tumatanda. Ano't ano pa man ang dahilan, kinakailangan alagaan natin ang ating pandinig at huwag magbingi-bingihan.